So guys, meron na naman ako dito nabili sa Shopee. So ayan guys, titingnan natin kung ano ang laman sa loob. Baka nagkamali na naman ako guys ng ano, ng order. So buksan muna natin yung ito muna guys, ito muna. Yan. Na-addict na ako sa Shopee, kaya bumibili-bili ako kung ano-ano na lang yung ino-order ko guys. Ayan. Maganda nga yun kasi mga items nila, mga nag-sale. So yung dating mahal, ngayon nagmura na. So, ah, ito guys, dumating na yung, oh, ito nga yung in-order ko guys. Ayan. Yung, eto, color eyeshadow. Color eyeshadow siya. Ayan, binilhan ko yung aking dalagita. So, ito. Isa lang yung binili ko kasi, ay ilan bang laman nito sa loob? Ay, is parang isa lang naman. Tapos, ito naman, tingnan natin kung ano ang laman. Ito. Ano natin kasi minsan nagugupit ko yung ano eh. Ano naman kaya ito guys? Oh, ayun. Yung watch ng baby ko guys. Ito oh. Ayan. Pang baby, ano, baby watch. Ayan. So, buksan natin guys. Oh, ang cute guys oh. Ayan natin. Yan. Yung baby watch binili ko guys. Ano siya oh, meron siyang, ito yung sa mode. Ito naman yung sa ilaw. Ayan oh, mag-iilaw-ilaw siya. Tapos so ito naman sa reset, start, sport, ano, water resist siya guys. Ayan, waterproof, hindi siya mababasa. So, okay na to para sa kids. Ayan guys, oh, may, meron na akong relo para sa aking baby girl. Ayan. Okay na yan. Hindi naman kailangan bumili ng mga mamahaling gamit para sa mga anak kasi winawala nila guys. So, okay lang yan guys, magamit niya. So, yun lang guys yung aking nabili sa Shopee for now. May mga darating pa guys. Ayan. Ayan. Siya. So, yun lang. Bye-bye. Ayan.
At ito na naman guys, may dumating na namang Shopee. At titignan natin guys kung ano naman ang laman. So, unahin natin guys yung ano, itong nasa puti. Ayan. Kung ano ang laman niyan guys. Hindi ko pa na-check sa ano kung ano yung dumating. Basta i-unbox ko na lang. Ayan, ano ang laman ng aking Shopee today. Oh, ayan guys, yung ano, yung uh, foundation. Liquid foundation siya guys. Ayan. Ang ma nagmahal mahal kasi yan guys, pero nag-sale sila. Kaya ayan, medyo namura, nagmura na. Ayan guys, oh. Ayan, liquid siya. Maganda siya guys. Saka ano, matagal siyang matanggal. Kaya subukan natin yan guys. Kaya ako order. Tapos, meron pang kasama sa, oh, ayan, ayan, ayan naman guys yung ano, liquid eyeliner. Ayan, hindi ko pa nata-try maggamit ng ganyan kasi hindi ako marunong kasi nga diba liquid siya. Ang ginagamit ko lang minsan yung ano, yung pencil. So, ayan guys, ang laman ng nasa puti. At tignan naman natin anong laman ng nasa green. Ayan, nagsabay pa sila ngayon guys. Akala ko bukas pa darating. Ayan, ang aking na Shopee na naman. Nabudol na naman ako ng Shopee guys. Ano naman kaya ito? Oh, ayan. Ay, ito yung ano, yung relo na, ina, ano, na in-order ko. Yung ano, Hyper Tower ba yun? Eiffel Tower. Ayan guys, oh. Nag-sale siya guys. Ang, ang real uh, price niyan is one hundred nine ringgit. Is now nang nabili ko lang siya ng twelve ringgit. O, diba? Ang laki ng bawas. Tapos yung saraduhan niyan guys is magnet. Magnetic siya guys. So, ita-try natin. Eto na siya guys. O, diba ang cute niya guys? Ang ganda sa kamay. Malam, parang hindi siya matigas. Tapos yung saraduhan nga niyan, oh, magnetic. Kaya pwede mo siyang i-adjust. Kung payatot ka naman, pwede mo siyang i-adjust sa maliit. Kung malaki naman, okay lang. So, yun lang guys.